Good morning. Ang aga naman ay may bisita kami, guys. Oh, kanina pa yan. Pagising ko, nakita ko na siya dyan. Mayroon palang kasabihan, guys, pag mayroon tayong mga kamag-anak, kapatid, ganyan, namatay, tapos gusto tayong bisitahin, maging paru-paro daw yung kaluluwa nila. Yan ang paniwala ko, guys. Iwan ko lang pa sa iba. Baka ito na si Dodski kasi malapit na yung death anniversary niya sa 21. Ayan siya. Tsaka birthday pa naman ni Rich sa 21. Date anniversary at saka birthday. Ayan. Hi, Dodski. Baka ikaw yan. Kumusta naman? Salamat, dinala mo kami ni Rich. Ayan siya, guys. Tingnan natin doon sa kabila. Ayan siya, guys. Oh, ang ganda ng kulay niya. Kanina pa yan siya dyan. Kasabit. Si Dodski yan, Dodski. Malapit na yung date anniversary sa 21. Hindi siya nangawit yan, oh. Nakabitin. <laughs> Kumusta, kumusta? Miss ka na namin.